Good morning mga tao. So nandito kami ngayon sa gilid ng dagat, siyempre dahil sa bangka ko. So galing kami sa trabaho. So uh, nagpatulong ako sa mga kasamang ko sa trabaho na itagilid namin to kasi nga para matapalan yung ilalim. At saka yung side na to matapalan na rin. So dahil malapit na yung mahal na araw at sana magamit. So ayun, andito pa sila, antayin lang natin. So andito pa sila at ay naantay ko lang. Ito, ayan, hindi natanggal niya ano, at saka itong kahoy. Pero
Sabi ka,
ayan, baba. <clears throat> Lin, tambak na tayo dito. Hindi aabutin eh. Dito banda. Kasi kung dito tayo, kakapusin na doon, dapat doon nakatambak. O dito natin yung urong. O dito na lang. Dito na lang.
Ano kaya ito, fiber no? Ito, Bob. Bob.
Hindi, ito. Lin, itong malaki.
Saan?
Ito. Mabali kaya? Pag mabali yan,
Oh, mabali ako, loko ka. Ang ganda na sa porta.
ito pa.
Yan. Dalawa.
Ay, siya mo baka gumulong.
Doon ka, doon ka, doon ka, parang Jason.
Doon ako, doon ako.
Ako na dito. Sa likod, dalawa kayo ni Bob dito.
Unahan.
Kasi hindi yan. Ano nga.
Okay. Okay, tatlo na yan.
Dito po natin ito, dito, Bob. Bob, dito.
Sige lang.
Sige, dito sa kabila natin, nakita rin yung kawayan.
Hindi pa ba? Sige, ikalang mo yan. Dito kayo patong. Dito kayo papatong ha.
Yan to. Yan to.
Usok natin, pababa.
Oh, baka sumobra ka, Glenn.
Diyan sa inyo. Diyan sa inyo.
Yan.
Okay, sige. Dahan-dahan lang, alalay, alalay.
Tandaan.
Sige, baba, baba.
Bamba.
Okay, tandaan.
Dito ako.
Sige lang, Glenn.
Sa ilalim ito pre mawak.
Lalayan ko lang dito.
Oo.
I-adjust natin sa atin.
Oo.
Sige na, diretso.
Hindi, ano. Hindi niya ah.
Ito baka tumukol yung timon, yung kanang timon mo. Sige. Hawakan niyo, hawak, hawakan niyo.
Okay, okay lang, okay lang.
Ilalim, ilalim.
Okay, okay lang.
Buhatin niyo.
Oh, tandaan.
Sige dyan, Bob, tumama yung timon mo. Sige,
Oh.
Okay, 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 okay.
buhat, buhat.
Sige.
Diba?
Sige, Glenn, tuloy. Huwag doon sa unahan, Glenn.
Oh.
Ah, sige.
Ikaw dito.
Buhatin mo dyan.
Ayan na. Ano? Wala pa kay Bob? Hindi na.
Wala. Tuloy, tuloy.
Ano? Ah, nabaliktad na. Bilis, no?
Mukhang parang ba sakaling
Ah, bumayo.
Hindi, ano sa ano yan, banggaan sa mga bato-bato.
hindi ma...
Oo. Iwan ko kung matalim to.
Hindi mabalag ka ng sa Glenn.
Hoy, merienda niyo.
Mamaya.
La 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 la. Mamaya pa kayo niya kay Bob. Gabi.
Oo, oh, pagdilim.
Gabi, gabi. Hindi na ha.
Sayang oras eh. Oh.